Ano gusto yung gupit, Toy?
Ah, ano po, gupit na no. Gwapo.
Gupit ko ako. Teka lang, tignan ko muna yung buhok mo. Akong... Okay. Maganda, maganda. Tingin ka salamin. Ah. Parang gwapo, pogi. Gupit ano?
Gwapo.
Okay.
Sakit.
Gets. Tingin sa likod. Ano? Tingin sa salamin. Ano?
Yan, tama-tama.
Gwapo, ano? Gwapo, pogi!
Gwapo na.
Pogi mo, Brad!
Pero umitim ako.
Oh, gawa. Tanning lights kasi yan eh. Tanning lights.
Ah, ganun ba?
Ano, okay na ba yung gupit gwapo sa'yo, bro?
Oo.
Wala nang ibang gusto?
Ayos na, ayos na.
Ano pa gusto mong gupit? Laki.
Imo, imo.
Ah, im?
Pwede ba yung imo?
Teka lang, tignan ko lang yung bangs mo ah. Gano'n ka ba bangs mo? Ang baho. Okay. Gupit emo, bro. Kaya natin yan.
Sige, sige, sige.
Oh, ano ah? Ano? Pogi, emo, emo.
Ang padaan sa akin,
Pero parang lungkot ko.
Pare, emo nga, di ba?
Ay.
Gusto mo, papangitin ko na lang yung gupit mo eh. Ano, papamangitin ko na lang.
Sige, ikaw na bahala.
Okay. Ay, sorry. Hindi, konti.
Ano nangyari? Ba't pumangit?
Wala eh. Ano mo? Hindi na nababa...
Kala ko ba magaling ka?
Oo, hindi na nababago ng gupit yung mukha eh. Kung pangit talaga, pangit. Wala akong magagawa.
Ayoko, palitan mo tong gupit ko, palitan mo to.
Paano? Wala na. At ganito na lang yan. Pangit ka o gupit siga. Yun na lang. Pangit o gupit siga.
Siya doon ako sa siga.
Siga. Okay.
Bilisan mo.
Laki ng ulo mo ah. Game. Ay ano? Gupit siga niya. Pangit ito. Daniel Padilla niya, bro. Pogi, bro.
Ano naman eh?
Tinaw.
Anong gupit siga dyan? Di ba ako nagugupit dito? Ba't nakikialam ka?
Ay, oh, papagupit din ako kasi.
Masyado ka pakialamero, hindi kanya nagupit siga.